Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ T V Vlog. So, ayun nga guys. Ayan, naka-apron ako. Siyempre naman nakikita nyo. And then, bagong ligo ulit. <laughs> Char. Ayun. Uh-huh. Ayun, ganyan na lang yung ayos. Para may iba naman. Ayun, maglilinis ako ng isda. Binili ni, ano, ni, <clears throat> ng amo ko kanina, <laughs> ng employer ko na si Eric, no? Bumili siya kanina ng isda. Papakita ko sa inyo. Ah, wag na lang. Di ba, so maglilinis ako. At makikita niyo naman, di ba? Medyo mataas, so ganyan lang. So, yung pinagplastikan niya, no? Kailangan kong hugasan para naman, ano, hindi mangamoy sa labas. Para pag tinapon ko, hindi siya masangsang ang amoy. So, ganyan. Ganun yun. So, ayun. Wala lang akong ma-vlog, no? Actually, marami <laughs> akong mga videos na nakatago. Hindi ko pa siya naiano mabuti kasi busy. So, ayun. Wala naman akong ibang masishare ngayon kung hindi yaw-yaw lang ng wala namang ibang activities, no? Uh, wala pa lang ano, pasok yung aking alaga ngayon for today's video. So, ayun, bukas may pasok na siya. Magsisimula na. Mag-umpisa yung eight thirty to three thirty na class niya. So, mahaba-haba yung aking <laughs> pahinga dito, no? Wala akong gagawin. Hindi, magbutingting na lang. Kung ano na lang yun dyan yung bubutingtingin ko. No? So, maaga bukas magising. And then, <coughs> basta yun. Basta maaga. Kailangan ng maaga bukas. Dapat before seven, mga six fifty-five na, mga ganun. Ma-, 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 maunahan ko na silang gumising, nakakahiya naman. Lagi na lang yung babae ang naunang nagigising. So, ayun. Nakakahiya naman sa madlang people. <laughs> Yun, yung nililinis ko isda, oh. Laki na. Kailangan kong linisin. Minsan nga, binabrush ko pa yan eh. Ayan, tanggalin ko yung ano niya. Yung sobrang taba. O, yung mataba kasi siya, oh, yun, yung taba. Taba ng isda. Actually guys, sa totoo lang po, hindi ako namamalengke. Siya talaga yung namamalengke lagi dito. Kaya mataba-taba yung nabili niya. Hindi talaga ako namamalengke. Never ako namalengke dito.
<coughs> Siguro pag bibili lang ako, ganun, mapunta akong palengke, um, bibili ng gusto kong ulam, ganun, yun lang. Pero yung ulam namin dito talaga, hindi. Like na mamalengke. Good for me. Kasi mahirap ang budget. Mm-hmm. O, diba? Ayun o. Mga isdang maliliit. Gaga, ano, soup. Soup ko yan. <clears throat> So, tatanggalin ko lang yung mga ano niya. Dumi-dumi niya. Actually, hindi ko na siguro kailangan brasin ito, no? Tanggalin ko lang. Pero yung iba kailangan ang brush. No? Kailangan talaga ng brasin. Kasi madikit yung ano niya. Madikit. Kailangan brasin na nga. So, mamaya pagkatapos ko na ito, kakain na rin din ako. Mag-isa lang akong kakain ngayon. For today's video din. Hmm. Ayan. Ayan. Dito. Marami pa akong ano, yung mga vlog doon sa bahay na <laughs> ano nung umuwi ako, ah, marami. So, ayun. Alam niyo, sa totoo lang guys, no? Natatawa ako sa sarili ko. Minsan maganda ako, minsan sobrang ano, is, hindi naman siguro stress. Uh, siguro wala akong time na mag-ayos, kaya yun. So, ngayon na ano ko na, I'll give my time to myself. No? Bigyan ko ng time. Ayun. Minsan, uh, dahil sobrang busy, hindi ko nagagawang asikasuhin yung pagmumukha ko. <laughs> Ganun. Kasi buhay O F W nga, di ba? Ayun. Ganun talaga. So, kailangan natin magpaganda para hindi tayo palitan. Char. Hindi lang yun. Kailangan natin, basta, hindi naman ako takot. Hindi. Sayang lang yung mga pinagpaguran ko. Yun lang naman inaano ko. Sayang yung pinagpaguran ko, yung, yung binild up ko, no? Sayang. Kung ganun lang ma-, mawawala lang. So, ayun. Habang naglilinis, chika-chika muna. Chika-chika, tanggal ng hasang konti. Pero yung iba, malinis na. Kasi pinapalinis na talaga doon. Hinuhugasan ko na lang. <clears throat> Tinatanggal ko yung mga konti-konting ano niya. Um, tawag dito, mga stain niya, no? Tinatanggal ko.
Actually, hindi naman ako mahilig sa ano, sa mga soup. Sa kanila lang soup kung ang minsan gusto ko, minsan ayaw ko talaga. Ayaw ko talaga yung mga isda na iba. So, maarte ako pagdating sa isda. Kaya, pili akong kumain ng isda. Oh, iba naman to. Yan. Pero ito kasi pag kinain mo, kailangan mong anuhin. Kasi nga, maano siya, may, uh, mapait yung bituka niya kasi. Minsan, napap-, napumuputok dito yung bituka niya. Yan. Sino mapapait to eh, mapait. Itong mga ganitong klase ng isda, mapait. Kaya kailangan brasin ng brasin, no? Binabrush ko siya. Parang pag-brush ng ipin, no? Oh. Para matanggal naman konti yung pait-pait niya. Charan! Ewan ko kung kakain sila bukas dito. Ay, hindi sila kakain. Ayun. Three days na akong di nagluluto. Kumakain sila sa labas. Tapos na. Ayan. Yung mga dumi-dumi na ito, kailangan kong itapon kaagad kasi ayoko nang namamaho dito. Wait lang. Hmm. Then, hugasan ko ulit.
Kaya ganyan ako mag, ano, maglinis. And then, ipa-plastic ko siya, no? Um, siguro magdadalawang ano ako dito. Pero plastic muna to. Isa, dua, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo na pang-steam. Hindi ko lang alam kung bukas i-steam to. Tignan, tignan muna kung kakain sila rito bukas. And then, may isang malaki. Ito. Ayan. Dapat talagang separate na, no? Para, ano siya, mabilis makuha sa ref. And then, ito namang isda. Hindi ko lang alam. Titignan ko kung ilang ano siya. Pwedeng gawing dalawang ano siya. Ayan. Ayan. <clears throat> Ayan. Yan. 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 Okay. Pwede dalawa. Dalawang beses na. Ang ano, sobrang tipid din. Sobrang tipid. Dadalawahin ko yan. Hmm. <clears throat> Ayan. Hmm. Ayan. Hmm. See? Okay na siya. O, diba? Ganyan lang kadali. Ah, galing siya. Hindi, nahugasan ko na to. Nagtanong ko dito kasi malanta. <clears throat> Ganyan ako. Buhay O F W, no? Ganyan na ganyan. Kaya, walang tiyaga. No? Ganyan. Mamaya, may iba-vlog ako.
Sa buhay O F W, no? Kasi <laughs> yung mga kaibigan ko, no, first, hindi ko sila tinatanong kung ano yung mga karanasan nila bilang isang O F W, bilang isang asawa, bilang may mga anak din, no? Katulad ko. So, ayun, may chichika ako sa inyo. Hindi to, ano, hindi to, uh, siyempre, kapupulutan na rin ng aral, no? Kapupulutan ng aral. <clears throat> Yung aking share. So, sa susunod na video yan, i-ano ko. Dahil ang isang O F W, O F W talaga yan. Pero minsan, may mga kasalanan din, no? May mga kasalanan din tayo, mga O F W. Hindi lahat ng O F W is mabait, no? Hindi ko nilalahat, no, na hindi sila mabait. May mga mabait, meron hindi, meron, um, basta, maraming pag-uugali din na hindi na maintindihan, ano, dahil sa pag-abroad. So, ayun, tunghayan nyo na, tunghayan nyo din yung aking isa pang vlog. Ayun. Pero kailangan natin linisin muna mabuti ito. Ayun, tapos na. Maghugas na ako ng mabuti ng aking kamay para hindi ako malansahan, ano. And then, kakain na ako habang, ewan ko lang kung kakain muna ako bago ako magkwento. Ah, yan lang, MERZ T V Vlog. <laughs> Yan lang yung yoyo ko for today's video. At kasi minamalat pa rin ako na ngayon. Tuloy-tuloy yung aking ano, sinasabi. Bye-bye.